Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
Kuya Ace, butit nandito ka. Tara, halika sa loob. May konting pagsasalo.
Salamat, Melody. Mano po, Tita Therese?
Alam mo kung nabubuhay pang anak ko ngayon, matutuwa yun.
Isang taon na po pala, ano?
Ang bilis talaga ng panahon.
Mahal na mahal ko po ang anak niyo, Tita. Maybe it will take some time para makalimutan si Zia.
Salamat, anak. O siya, maiwan ko muna kayo dito at aasikasuhin ko lang ang bagong dating na mga bisita.
Sige po, Tita.
Kuya Ace, kumusta ka? Alam mo ba, dalas kong napapanaginipan si ate.
Talaga? Mabuti ka pa.
Kuya, ang weird nga eh. Kasi kalbo siya sa mga panaginip ko.
Kabaliktaran talaga ang mga panaginip. Alagang-alaga ng ate mo ang buhok niya. Imposibleng magpagupit yun, no? Lalo pa ang magpakalbo.
Sabagay, tama ka dyan, kuya. Ah, ah, wait. Si Max yun ah. Max! Max, tara dito.
Ah, o sige, Melody. Mauna na ako. Dadalaw kasi ako sa puntod ni Zia. Salamat ha. Pakisabi rin kay tita na aalis na ako.
Ah, sige, sige kuya. Mag-ingat ka ah. Max, yung si Kuya Ace, mahal na mahal si ate. Ikaw, kapag namatay ba ako, papalitan mo ko kagad?
Eh, eh, <laughs> hindi naman kasi ganun kadaling makalimutan ng minamahal mo. Tsaka anong mamamatay? Huwag ka nga nagbibiro ng ganyan.
Sorry na. Tara na, kain na tayo. Mm, ma, magpapaalam lang sana ako. Alis kami ni Max. Ma? Ma? Nandyan ka ba? Anniversary kasi namin ni Max. Ma! Nasaan kaya yun? Buksan ko na nga tong pinto, baka tulog lang si Mama. Ma? Nasaan ka? Ma! Yuhu! Sino yung babaeng... O, walang buhok na yun? Si... Sino ka? Anong, anong ginagawa mo sa loob ng kwarto ng mama ko? Nasaan siya? Sumagot ka! Sino ka? Nasaan si Mama? Ate! Ah!
Melody! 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 Gumising ka! Melody! Melody!
Max! Nagpakita siya uli. Kalbo siya. Tapos, iyak siya ng iyak. Nung Nakakatakot!
Uh, nananaginip ka, Melody.
Yung mukha ni ate sobrang, sobrang lungkot. Humihingi siya ng tulong. Ang dalas ko pa rin siyang mapanaginipan. At kung hindi siya umiiyak, sumisigaw siya. O kaya naman, nakasimangot.
Teka, hindi kaya, hindi kaya may kinalaman to sa pagkamatay niya? Alam niyo ba ang dahilan kung bakit nagpakamatay si Ate Zia?
Hindi. Hindi kami makapaniwala ni na Kuya Ace na, na magagawa niya yun, lalo pa't natupad niya yung pangarap niya maging model sa New York.
Eh, bakit hindi niyo ulit eh, ipaimbestiga ang nangyari para malaman natin ang tunay na dahilan?
Tama ka, Max. May gusto si ate na ipaalam sa amin.
I'm sorry, Melody. Hindi ako nakapunta sa death anniversary ni Zia.
Naiintindihan ko, Ate Lou. Sorry kung inabala kita, ha. Ikaw kasi best friend ni ate at may dapat kang malaman tungkol sa kanya.
No, Melody. I'm good today. What is it?
Um, base sa autopsy, may malalim na sugat sa bungo niya.
Mm-hmm.
Ang pagtalon niya mula sa second floor ang nag-cause ng major injury at main cause of death niya. Kaya hindi na ginawa yung C T scan.
Uh-huh.
Ito siguro ating pahiwatig niya kung bakit kalbo siya sa mga panaginip ko. Gusto niya makita namin yung natamong saksak sa ulo niya.
Oh my God, my dear Zia. Does it mean she was murdered?
Oo, ate. May pumatay sa kanya. Bago siya itulak, sinaksak siya gamit ang isang bagay na hindi pa natutukoy kung ano. Ate, tulungan mo ko. May ideya ka ba kung, kung sino yung pwedeng gumawa nito? May nakagalit ba siya sa New York?
Honestly, wala. Everybody loves her because she's a real good person. But after niyang pumunta sa New York, may nababanggit siya sa aking guy and it's just really strange. Ace doesn't know about him. His name is Lucas Forteza. And Zia seems to be so happy whenever she talks about him.
Salamat at pumayag kang makipagkita. Pamil- pamilyar ka, Lucas. Pumunta ka sa lamay at libing ni ate pero, pero di ka man lang nagpakilala sa amin. <laughs> Dediretsahin na kita. Pinatay si ate and the investigation is ongoing. Kung may alam ka o kinalaman ka, makikiusap akong makipag-cooperate ka.
The truth is, Zia and I are in a relationship.
Ano? I- imposible! Tatlong taon na sila ni Kuya Ace.
That's the truth. Matagal na nakikipaghiwalay si Zia sa kanya dahil she fell out of love. That Ace is always threatening her na mag-commit ng suicide kapag hiniwalayan siya ni Zia. Kaya hindi niya tutuluyan maiwan eh. Ace has no idea about us ng Ate Zia mo. Lalo na sa akin, but that doesn't mean I can do such thing. Hinding hindi ko magagawang saktan, lalo at patayin ang babaeng mahal ko. But just like you, hindi din ako naniniwala na nagpakamatay siya.
If that's the case, I'll expect your full cooperation on the investigation then. Kuya Ace, n- napadalaw ka.
Melody, ano ibig sabihin nito? Tinatanong ako ng detective at iniimbestigahan tungkol sa pagkamatay ni Zia. Bakit ako nasama sa suspects? Di ba suicide ang cause of death ni Zia?
Kuya, wala kang dapat ikagalit. Lahat tayo iniimbestigahan.
Bakit ba pinabuksan mo ulit yung kaso? Pagpahingahin na natin si Zia. Hindi pa ba malinaw sa'yo na nagpakamatay ang ate mo?
Kuya Ace, naririnig mo ba sarili mo? Pinatay si ate gamit ang trophy na napanalunan niya sa New York. Huwag kang magtaka kung bakit kasama ka sa iniimbestigahan dahil, dahil nakita sa living room mo ang trophy na yon katabi ng picture niyo ni ate.
Mag-ingat ka sa mga salita mo, Melody, ah. Para mo na akong inaakusahan yan eh.
Tingnan na lang natin yung magiging takbo ng investigasyon, Kuya. Dahil dito, lalabas kung sino ang tunay na may sala. Ah! Kuya Ace! Hindi ako makapaniwala na pinagbuhatan mo ako ng kamay! Hindi ganito yung pagkakakilala ko sa'yo!
Tumahimik ka! Itong tandaan mo ah. Ibinigay sa akin ni Zia ang trophy na yon at hindi ako mamamatay tao!
Uh, Melody, kumusta? Anong balita dun sa investigasyon?
Yung trophy na nawawala sa kwarto ni Ate Zia na nakita sa bahay ni Kuya Ace, positibo.
Uh, what do you mean?
Base sa findings, tumugma yung haba at kapal ng matalim na bahagi ng trophy sa nakitang butas at crack sa bungo ni Ate Zia.
Ibig sabihin ba nito? Si Ace ang pumatay kay Zia?
Siya ang primary suspect. At saka may anger issue si Kuya Ace. Posibleng dahil sa sobrang takot na hiwalayan at tuluyang iwan siya, eh, ginawa niya yun sa ate ko. Matatawag daw yung crime of passion.
Napakasama niya. Di ako makapaniwala na magagawa to ni Ace.
Ako nga rin eh. Hinahanda na yung warrant of arrest laban sa kanya. Kumausap na rin ako ng abogado na, ma- na makakatulong sa kasong to. Sisiguraduhin ng batas na pagbabayaran niya yung nagawa niya sa ate ko.
Bakit mo ito nagawa sa anak ko, Ace? Napakasama mo!
Sana pinakawalan mo na lang si ate! <laughs> Sana kasama pa natin siya ngayon at wala ka dito sa kulungan!
Ace, Zia loved you. Ni minsan hindi kami nakarinig ng sumbong mula kay Zia about your physical abuses towards her. Wala kaming idea sa anger issues mo.
Minahal? Iniwan niya ako dahil sa lalaki niya sa New York at magkasama pa silang tanggapin ang award na yun. Kung hindi lang rin siya mapapasakin, pwes, hindi rin siya pwedeng maangkin ng iba.
Ay, ang kulit ni Lucas. Wait! Babe, ang kulit mo. Ah, uh, Ace?
Parang gulat na gulat ka at may ina-expect kang dumating. You look disappointed. Hindi na kita sinabihan since di mo din naman ako in-inform na babe na pala ang bagong endearment natin.
Ay, hon, sorry, sorry. I thought it was Lou. She's supposed to be here and you know naman, di ba, na I also call her babe.
Sige, let's believe your narrative. Ano? Hindi mo ba ako patutuloyin?
Ah, uh, no, um, pasok ka, Ace.
So, Saan ka pupunta ngayon? Mukhang may date ka.
Ha? Ah, yeah. Pupunta lang ako sa party with Lou.
With Lou?
Mm-mm.
Huling story niya sa social media, nasa Cebu siya eh. Ano yun? Nag-teleport siya mula Cebu to U S?
Ano ka ba? Late post yun.
Mula nung nagpunta ka dito sa U S and nagkaroon ng independence, natuto ka na magsinungaling.
Ace, parang mula din nung nagpunta ako sa U S, lagi mo na lang ako pinaghihinalaan.
I- I'm sorry, hon. By the way, I came here because I have good news.
Uh, uh, ano ba yun?
Na-promote ako sa trabaho and I'm ready to settle down with you.
Uh, uh, what do you mean, Ace?
I don't wanna let you go. Will you marry me?
Um, Ace, ano ka ba? Ace, tumayo ka dyan. Ano ka ba?
Why? H- hindi ka ba masaya? I'm proposing, Zia.
Yeah, I, I know. Ace, alam mo naman na our relationship is dying, right?
Our relationship? Or baka yung feelings mo para sa akin?
Ace, ang tagal ko nang nakikipaghiwalay sa'yo. Pero pinipilit mo ako sa relasyong to. You know naman na hindi ako masaya, di ba? At takot na lang yung nararamdaman ko sa'yo.
So ang ibig mong sabihin, wala na tayong patutunguhan dahil hindi mo naman pala ako balak pakasalan.
Ace, I'm sorry, but gusto kitang pakasalan. Dati yun, nung hindi ka pa nagbabago. Ang daming beses mo na akong nasasaktan. Physically, pero hindi mo ako hinahayaang iwan ka. Tuwing maghihinala ka, lahat ng bugbog mo sa akin, sapak, sabunot, lahat yon inililihim ko kina Melody at Mommy dahil mahal kita. Pero Ace, narealize ko na ang totoong pagmamahal ay nagbibigay ng kapayapaan. And hindi ko yun nararamdaman sa'yo. I think you need help, Ace. You need to deal with your mental issues.
<laughs> Wow, Zia! Ang galing mo magbait-baitan, no? Ngayon parang pinapalabas mo na may anger issues ako? Nabaliw ako?
Ace, I am just trying to help you.
So paano to? Paano tong singsing? Paano tong effort ko ngayon? Nag-prepare ako ng maayos, ang haba ng binahe ko, makapunta lang sa'yo tapos ganito? Nireject mo yung proposal ko, Zia? Pinahiya mo ako!
Ace, I'm sorry, pero hindi mo ko naiintindihan eh. Matagal na akong nakikipaghiwalay sa'yo. Kaya please lang, pakawalan mo na ako, please, Ace. Kung talagang mahal mo ko, palalayain mo ko, Ace.
No, no.
Ace, please, Ace, please.
I said no!
<laughs> Ace, ano ba? Huwag kang mag-iskandalo dito.
I knew it!
Ace.
You are cheating on me! Kailan pa naging kayo, ha?
Ha? Ano bang sinasabi mo? Wala akong alam dyan sa sinasabi mo!
Liar!
Ah!
Aray, Ace, ano ka ba? See? You have anger issues! Kanina lang okay ka. And tignan mo, sinasaktan mo na naman ako!
Cause you deserve it! You're a whore! Malandi ka, manggagamit ka, napaka-selfish mo!
Ah! Ay, tama na! Nasasaktan na ako!
Pinili ko na hindi ka pag-isipan ng masama dyan dahil sa awards night mo. Pinili ko magtanga-tangahan, Zia. Na yung kasama mo sa awards night na nakita ko sa livestream kung saan naghalikan kayo, pinili kong paniwalaan ang sarili ko na baka wala lang yun. Pero eto na, malinaw sa akin na nagtataksil ka!
Hindi ako nagtataksil sa'yo! At hindi na kita mahal! At hindi ko na gustong makasama ka habang buhay! Ano ba? Bitawan mo! Bitawan mo yung trophy ko!
Akin ka lang, Zia. Kung hindi ka mapapasakin, hindi ka rin maaaring makuha ng iba!
Ace, wag! Ah!
Makasarili ka!
<laughs> Akin lang si Zia. Walang pwedeng umagaw sa kanya. <laughs>
Mabulok ka sana sa kulungan!
Melody!
Pinatay niya ang ate ko!
Happy second death anniversary, ate. Siguro, masaya ka na ngayon kasi di ka na nagpapakita sa panaginip ko.
Anak, mahal na mahal kita.
Kuya Lucas,
I'm here to give her flowers. It's been two years.
Iho, maraming salamat sa pagmamahal mo sa anak ko.
She's really good. I'm so glad that she became a model before she left us. And now, I'm just really thankful dahil nakamit niya yung justice. I still love her. And I won't forget about her.
sigurado akong mahal na mahal ka ni ate dahil ganun ka niya pinaglaban. Kuya, maraming salamat dahil minahal mo si Ate Zia.
My dear Zia, I love you so much.
Dear Love, totoo nga na walang sikretong hindi mabubunyag. Anumang ginawa mong mali sa kapwa, itago mo man sa pagpapanggap, mananaig at lalabas pa rin ang katotohanan para pagbayaran mo ang iyong kasalanan.